Naranasan mo na bang maglakbay o magtungo sa isang lugar na hindi mo tiyak ang lokasyon o paroroonan? Mahirap, hindi ba? Sapagkat madali nating matatahak ang isang lugar kung alam natin ang landas patungo doon. Mahalaga ang landas sapagkat ito ang nagbibigay sa atin ng direksyon tungo sa ating tatahakin. Sa ating unang module, halina't tahakin natin ang landas ng pagpapakatao upang higit nating maunawaan ang ating tunguhin at gampanin bilang mga natatanging nilalang ng Maykapal. Ang tao. Ang gandang pagmasdan, hindi ba? Ngayon sa modernong panahon, nauuso ang mga selfies sa mga social networking sites. Nagagawa niyang magpakuha ng litrato at ianyo ang kanyang mukha ayon sa naisin niya, ayon sa kung saan siya masaya. Subalit may kasabihan tayo, madaling maging tao, mahirap magpakatao. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Nahahati ang kasabihang ito sa dalawang bahagi. Ang madaling maging tao na siyang sumasagot sa katanungang, ano ang tao? At ang mahirap magpakatao na sumasagot naman sa katanungang, sino ang tao? Simulan natin sa unang katanungan. Ano nga ba ang tao? Ang kasagutan sa tanong na ano ay patungkol sa katangian ng tao na natatanging sa tao lamang. Kung kaya't, ang mga kasagutan sa nasabing katanungan ay tumutukoy sa esensya ng tao. At upang higit nating maunawaan ang esensyang ito ng tao, maaari nating ihambing ang tao sa pinakamalapit nitong kauri ayon sa siyensya, ang hayop. Magkatulad ang tao at hayop sapagkat pareho silang may physiological na pangangailangan at instincts. Halimbawa, kung ang tao ay kailangang kumain para mabuhay, gayon din naman ang mga hayop. At kung kailangang magpahinga ng tao upang manumbalik ang sigla ng pangangatawan, gayon din naman ang mga hayop. Kung gayon, saan nagkaiba ang tao at hayop? Ihambing natin. Masdan ang anumang uri ng hayop na pamilyar kayo. Inyong mapapansin na ang mga hayop ay pure instinct lamang ang gamit. Wala silang kamalayan sa mga nagaganap sa kanilang kapaligiran.
Subalit ang tao, una ay isang rasyonal. Ang tao lamang ang may kakayahang mag-isip. Ikalawa, ang tao lamang ang may kalayaan o free will. May kakayahan ang taong itakda ang kanyang mga kilos para lamang sa katotohanan at kabutihan. At ikatlo, ang tao lamang ang may kamalayan o consciousness. Alam at batid ng tao ang mga kaganapan sa kanyang sariling pagkatao at mga kaganapan sa labas ng kanyang pagkatao. Panghuli, ang katangiang ito ng tao ay hindi na kailanman magbabago. Ibig sabihin, ang tao ay tao, tulad ng ang lapis ay mananatiling lapis anuman ang laki, hugis at kulay nito, at kailanman ay hindi magiging chalk o ano paman. Sa kabilang banda, ang katagang mahirap magpakatao ay sumasagot naman sa katanungang sino ang tao? At ang katanungang sino ang tao ay tumutukoy sa persona ng tao, kung saan ang nasabi ring katanungan ay dumadaan sa tatlong yugto. Una, ang tao bilang individual. Bilang individual, nararanasan ng tao na siya ay naiiba o unique. Sa katunayan, walang sino mang tao ang magkatulad sa lahat ng bagay at katangian, maging sila man ay identical twins. Bilang individual, natutuklasan ng tao sa kanyang sarili na mayroon siyang kailangang buuin sa kanyang sariling pagkatao. Ito'y sapagkat natutuklasan din niya na hindi tulad ng mga hayop, siya ay hindi pa ganap o unfinished. At dahil hindi pa siya ganap, natutuklasan niya na bilang tao, siya ay may napakaraming potensyal. Halimbawa, sinong makapagsasabi na ang isang Manny Pacquiao na hindi nakapagpatuloy ng kanyang high school dahil sa kahirapan sa buhay ay magiging isang tanyag na boksingero o hinahangaan ng buong mundo? O kaya isang college dropout na si Bill Gates na ngayon ay may-ari ng Microsoft at isa na sa pinakamayamang tao sa mundo. Tunay ngang ang daming potensyal ng tao, hindi ba? Sabi nga ni Abraham Maslow, kapag nagplano ka na pagiging anuman sa iyong sarili, na sadya namang hindi naaayon sa iyong kakayanan at hilig, maaaring mamuhay ka nang hindi ka masaya. Ang ikalawang yugto ay ang tao bilang persona. Nangangahulugan ito ng pagpupunyagi ng tao tungo sa pagkamit ng kanyang pagiging siya. Ibig sabihin, ang tao ang lumilikha ng kahulugan ng kanyang pagkatao.
Bilang persona, natutuklasan ng tao na siya ay may kamalayan sa sarili o reflective consciousness. Batid niya ang kahulugan ng kanyang sarili, maging ang mga bagay-bagay o pangyayari na nagaganap sa kanyang kapaligiran. Ikalawa, natutuklasan ng tao na siya ay may kakayanang kumuha ng buod o esensya ng mga umiiral. Kung kaya't may kahulugan ang lahat ng bagay dahil at sapagkat ang tao ang nagbibigay ng kahulugan sa mga ito. At pangatlo, natutuklasan ng tao na siya'y nilalang na umiiral na nagmamahal, o sa Latin, ens amans. Ang tao bilang likas na mabuti ay likas din na nagmamahal. Ang ikatlong yugto, ang tao bilang isang personalidad. Ito ay ang pagkamit ng tao ng kanyang kabuuan na resulta o bunga ng kanyang pagpupunyagi, at ang pagbuong ito ng pagkasino ng tao ay makakamit lamang sa pamamagitan ng paglilingkod niya sa kanyang kapwa, lalo na sa mga nangangailangan. Ito'y sapagkat ang tao bilang nilikhang kawangis ng manlilikha ay likas na mabuti. Ito ang landas ng pagkatao, ang landas na kailangan nating tahakin bilang tao, ang landas na minsay tinahak halimbawa ni Joy Velasco na siyang nagpinta ng sikat na Hapag ng Pag-asa at the Blessed Teresa ng Calcutta. Narito ang kanilang maikling talambuhay.
Akala ko nung una, ganun-ganun lang ang magpinta. Magbabanat ka ng canvas, maghahalo ka ng pintura, nandun susubok ka ng kung ano-ano. Tulad ng portraits, watercolor, landscape, abstract, at sari-saring eksperimento. Para lamang may matawag na obra. Kahit kapag dakay, wala namang ibig sabihin. Sinubukan kong iguhit ang Last Supper. Pero ibang kawan ang mga kasama ni Kristo. Imbes na mga apostoles na nakabalabal, mga batang gutom, nanlilimahid, nangangalakal. Nung una na-challenge lamang ako. Ngunit habang tumatagal, parang di ko na ito matitigan. May mga mata kasi itong nakatingin mismo sa akin. Nagmamasid, nagmamatyag, nangungusap, nagtatanong, bumabagabag.
Akala ko kasi mga figura lamang ito na hinagod ng aking brush. May mga buhay din pala. Actually, araw-araw ko naman silang nakikita. Pero di ko lang sila napapansin dahil napaka-ordinaryo nila. Akala ko nga dati balewala lang sa kanila ang buhay maralita dahil sanay na sila. Hindi rin pala. Ako pala ang nasanay na sa kanilang kahirapan.
Marami ng damdamin ang napukaw ng Hapag ng Pag-asa simula nang ito ilabas, halos 9 na taon na ang nakalilipas. Sumikat ang painting maging sa ibang bansa. 6 na buwan matapos kumuha ng kurso sa pagpinta si Velasco, sinimulan niyang ipinta ang bersyon niya ng Huling Hapunan sa tulong ng 12 paslit bilang mga modelo na personal niyang hinanap. 1.5 buwan ang ginugol niya para tapusin ang naturang obra. Makalipas ang 3 taon noong 2008, matagumpay niyang natulungan ang mga bata na mabigyan niya ng ang mga ito ng tahanan sa Gawad Kalinga Village. Ang pangyayaring ito ang nagudyok kay Velasco upang likhain ang Hapag ng Pag-ibig. Isa na namang ilustrasyon ng Huling Hapunan na kasama muli ang masayang 12 paslit sa Gawad Kalinga Village. Pumanaw si Velasco dahil sa komplikasyon sa bato o kidney sa edad na 43 noong Hulyo 2010, habang patuloy pa rin ang pagtulong sa mga bata.
Isang dosenang figura na ikinuhit ng aking kamay. Si Nene, si Itok, si Emong, si Dodoy, si Joyce, si Sudan, si Onse, si Michael, si Buknoy, si Tinay, ang magkapatid na si June at si Rosel. Ilan lamang sila sa milyon-milyong bata na nabubuhay sa walang kulay na mundo. Statistika lang naman sila palagi, di ba? Walang may kilala, walang may pakialam. Sa kariton sila nabuhay, sa kariton na rin sila maaaring mamatay. Mahirap silang titigan, mahapdi sa mata. Maging si Kristo nga mismo napayuko at napailing. Parang sabi ni Jesus, kayo naman, palagi na lamang ba ako ang nagbibigay? Milagro na naman ba? Parang napagod na rin yata siya.
Tuwing tatapos ako ng isang obra, sinisinop at hinuhugasan ko ang aking brush. Kasama na rin marahil dito ang paghuhugas kamay ko sa mga nasaksihan ko. Kasama na din dito ang pagmamalinis ko. Sa bawat kaplak at hagod ng aking brush, naitanong ko lang sa sarili ko, anong kulay ang maaari kong ilapat sa mga mukha ng batang ito? Kaya ba ng brush kong langgasin ang galis ng lipunang aking ginagalawan? Kaya ba ng lapis ko maiguhit ang landas nila? Kaya ba ng malapot na pintura baguhin ang anyo ng kanilang mga tahanan? Nakakapagod din ang maging pintor. Walang direksyon, pawarde-warde lang. Ngunit dahil sa kanila, para akong naglakbay, para akong nakitang sarili ko sa kambas ng lipunan.
Isa ring personalidad si Mother Teresa ng Calcutta, isang madre na nagpakita ng napakalalim na antas ng pagmamalasakit sa mga mahihirap. Sobra siyang naapektuhan sa nakita niyang kahirapan ng mga tao, lalo na sa mga pulubi na namamatay dahil sa matinding gutom at pagkakasakit sa lansangan. Sa kanyang pagninilay, narinig niya ang tawag ng paglilingkod sa labas ng kumbento. Ang tulungan ang mga batang napabayaan, mga taong hindi minamahal, at mga may sakit na hindi inaalagaan. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa panggagamot at kakayahan sa pagtuturo upang tugunan ang pangangailangang pisikal at espiritual ng mga mahihirap. Ipinadama niya sa kanila ang tunay na pagmamahal at pagpapahalaga na nararapat sa tao. Nagtatag siya ng maraming kongregasyon ng mga misyonerong nakibahagi sa kanyang adhikaing marating ng kalinga ang mga pinakamahirap na tao sa iba't ibang sulok ng mundo. Kinilala si Mother Teresa sa kanyang gawain, kung kaya't ginawaran siya ng iba't ibang parangal. Ang pinakamalaki ay ang Nobel Peace Prize noong 1979. Hanggang sa huling hininga ng kanyang buhay ay hindi bumitiw sa kanyang tungkulin. Namatay siya noong September 5, 1997 at hindi nagtagal ang kanyang puntod ay naging lugar ng pagdarasal at paglalakbay ng mga taong may iba't ibang pananampalataya, mga mayayaman at mga mahihirap. Tumanggap si Mother Teresa ng beatification noong December 20, 2002 at hindi magtatagal magiging ganap na siyang santa.
Let us all together thank God for this beautiful occasion where we can all together proclaim the joy of spreading peace, the joy of loving one another, And the joy acknowledging that the poorest of the poor are our brothers and sisters. He wanted that we love one another, that we see Him in each other. That's why he said, blessed are the clean of heart, for they shall see God. And to make sure that we understand what he means, he said that the hour of death, we are going to be judged on what we have been to the poor, to the hungry, the naked, the homeless. And he makes himself that hungry one, that naked one, that homeless one, not only hungry for bread, but hungry for love. Not only naked for a piece of cloth, but naked of that human dignity. Not only homeless for a room to live, but homeless for that being forgotten, being unloved, uncared, being nobody to nobody, having forgotten what is human love, what is human touch, what is to be loved by somebody. And he says, whatever you did to the least of these my brethren, you did it to me.
Makikita sa mga halimbawa ni Joy Velasco at ni Blessed Mother Teresa ng Calcutta ang pag-unlad ng pagkatao sa iba't ibang larangan, bilang individual tungo sa pagiging persona hanggang marating ang yugto ng personalidad. Mula sa pagiging individual, nahubog niya ang pagkabukod-tangi niya bilang persona tungo sa pagiging personalidad. Hindi madali ang pagpapakatao, sadyang napakahabang proseso kung tutuusin. Subalit kung patuloy ang pagsisikap na paglabanan ang mga tukso at kahinaan, gabay ang pananampalataya sa Diyos, mararating ng bawat isa ang pagiging personalidad. Kaya mahalaga ang pagtukoy natin ng ating misyon, gawin ang mga angkop na hakbang sa pagtupad nito upang makatugon tayo sa tawag ng pagmamahal.